Magandang araw, mga kababayan! Ako si Crizel at ngayon ay babalik tayo sa nakaraan upang silipin ang mayamang kultura at tradisyon ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Simulan natin sa unang bahagi, ang pananamit. Noong unang panahon, ang ating mga ninuno ay may kakaibang pananamit na nagpapakita ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Para sa kababaihan, ang terno at Maria Clara ay siyang pangunahing kasuotan. Ang terno ay may malaking manggas na tinatawag na butterfly sleeves, habang ang Maria Clara naman ay binubuo ng kamisa, panyuelo at saya. Para sa kalalakihan, ang barong Tagalog ang pangunahing pormal na kasuotan. Gawa ito sa pinya o jusi at may magandang borda. Para sa ikalawang bahagi, pagkain. Ang pagkain ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating kultura. Noon pa man, tayo ay kilala sa ating masasarap na putahe gaya ng adobo, sinigang, Bicol Express, at lechon. Ngunit hindi lang ang pagkain mismo ang importante, kundi pati na rin ang paraan nito. Ang kamayan o pagkain gamit ang mga kamay ay isang sinaunang tradisyon na hanggang ngayon ay ginagawa pa rin natin, lalo na sa mga espesyal na okasyon. At para sa ikatlong bahagi, pagdiriwang. Ang mga Pilipino ay kilala sa pagiging masayahin at mahilig sa pagdiriwang. Ang mga pista o fiesta ay isang malaking bahagi ng ating kultura. Bawat bayan ay may kani-kanilang patron saint at taunang pagdiriwang. Para sa ikaapat at panghuling bahagi, paniniwala. Ang ating mga ninuno ay may malalim na espiritual na paniniwala. Kahit na dumating ang Kristyanismo, marami sa ating mga sinaunang ritual o paniniwala ang nananatili. Isang halimbawa ay ang paghingi ng basbas o pagmamano sa mga nakakatanda. Pati na rin ang paggamit ng mga anting-anting o agimat para sa proteksyon.
Ang ating kultura at tradisyon ay patuloy na nagbabago, ngunit ang diwa nito ay nananatili. Kaya mga kababayan, ipagpatuloy natin ang pag-aaruga at pagpapahalaga sa ating mayamang kultura. Sapagkat sa pag-unawa natin sa ating nakaraan, mas malinaw nating makikita ang ating kinabukasan.